Good morning guys, amazing na buhay. Ayan, start na ng aming pagbububong. Si Kuya Natoy naghuhukay na ng uh, pamoste. So ang gagawin nating bubong dito, maliit lang. Yan, uh, ginitna ko siya. Ginitna ko siya ng konti. Parang silungan lang ng ating mga manok na papakawalan dito. Uh, bali parang limang yero lang na siguro di dose. And then magpoposte tayo ng anim. Yung haba niya mula doon kay Kuya hanggang kay Kuya Natoy ay uh, nasa fourteen feet. And then yung lapad niya nasa ten feet lang siguro. Ayan. Pero yung poste niya, uh, seven feet po yung pagitan niyan. Ayan. Kasi may yero pa sa ibabaw. Yung ibabaw naman na mag-ano nun, mag-expand. Ayan. Ito pakita ko sa inyo. Ayan. So yan yung isang poste. And then ito yung marker na isa. Medyo nakalayo sa perimeter kasi nga igigitna natin ng konti. Then, ah, ito kaya yung sa gitnaan natin. Hmm. Ayan. And then may gitnaan tayong poste. Ayan. And ito. Ayan. <clears throat> Ayan. So ito ay open na to. Itong area, portion na to, open na to. Ayan. Makita nyo, maliit na bubong lang. Ayan, sakto silungan lang talaga. Ano? Polomolok inspired free range area. <laughs> Kung kayo nanonood kay Polomolok, uh, yung kanyang mga silungan eh nasa gitna po ng kanyang free range area. So uh, ganun po ang gagawin natin. Pero puro kabir guys, uh, pure kabir tayo lahat dito ang ilalagay natin. Yan po ating plano, pure kabir. And then sa kabila, Dekalb Brown. And then yung Rhode Island, ay ayusin ko pa nga yan. Uh, tatanggalin natin sila dyan sa ating kambingan. Pati siguro yung mga kulungan natin dyan sa kambingan ay uh, isipin ko ng, isipan ko ng paraan kung paano maiaalis dyan. Ayan. Wala na kasi tayong space guys. At uh, ayoko naman i-sacrifice yung mga Madre de Agua. Ayan, no? Yung ating mga bagong tanim dito sa may bandang gitna. Ayan. Ay mga buhay na yan. May mga sibol na lahat yan. Ayan, no? May mga sibol na lahat yan. And then lahat yan, lahat yan sa mga bago sa channel ko, channel ko, yan po ay puro tanim ng Madre de Agua hanggang dun sa loob, sa likod ng yero na yan. Uh, malaki yan. Yan ang talagang taniman ko talaga. Kasi nga, yan ang kailangan, kailangan natin eh sa mga maghahayop na katulad natin. Yung pakain na libre ba? Yung nasa loob na ng farm mo, hindi na tayo bibili, hindi na tayo lalabas. Yan po ang kailangan natin sa ngayon eh. Dahil napakamahal po ng uh, commercial feeds. Medyo matagal din naman kasi ang waiting time nito. Kung magpi-pure feeds tayo, wala rin halos kikitain guys. Kaya kailangan gumamit tayo ng alternatibong pakain para Kumita tayo kahit papano.
Wala sir, sa isang hardware.
Eh, kung ano lang naman kailangan ko eh, apat. Pero kaya apat?
Ayun.
Ayan, kaya apat no. Tapos two, two by three by, ay, two by two by eight, meron ka dyan. Mga walo.
Yun po yung two by two by eight.
Mga walo kaya.
Tapos, abo.
Ayun. Kaya walo.
Kaya po.
Ayan. Oh, sige.
Yan lang sir, two by two by eight.
Oo. Bali, uh, ano.
Walo.
Teka, punta, tanong ko muna kung magkano ron ha.
Sige po.
Sige. Ayan.
<laughs>
Pa-vlog ka na naman. Ano, ah, uh, kita ka na naman.
Makita na naman yung mukha ko dun.
Panoorin mo ha.
<laughs>
Bali, two by two by eight, an, uh, walong piraso.
Oh, two to eight, walo.
Coco.
At saka,
two by two by three by eight, apat.
two by three by eight, apat.
Apat.
Ano pa?
Tapos yung twelve feet na yero kinuha ko dati, yung makapal, ah, uh, lima.
Na twelve feet.
Oo, twelve feet.
Limang piraso. Ano pa?
Tapos, ah, uh, tres na pako common nail, one fourth, saka four, one fourth.
Ito muna yung na tres.
Ah,
Uh, four, one fourth.
ah, uh, yun lang muna.
Ano pa? Patingin ako nung ano. Wala ko nung copy ng sa buko.
Ayun. Ay, nasa bahay.
Oo, sana.
Nasa bahay.
Ay, ano ko na lang.
Send ko sa'yo mamaya.
At sige po.
Ah.
Two by
May messenger ka ba?
sige po.
Ah.
Four pieces ng
Ayan guys, ating suking uh, hardware. Ayan si ate. Ano pangalan mo?
Queenie po.
Si Queenie, ah. Alam mo, ma kamahalan kamahalan, si Queenie. <laughs>
One four two one nine. Seven two. Um,
Ay, ano, ilalim, i-ano mo? Magkakarga pa ako yero eh. Sa ano lang sa ilalim. Maganda, maganda yan pre ah. Maganda yan. Ah, maganda nga. Ayan.
three five six na lang.
three five three five sixty. I-Gcash ko yung three K.
Okay, sige.
Ayan.
Ito po, sukle, ah, four hundred forty. one, two, three, four hundred forty.
Ayan. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Ay, yung blanket na.
Ah? Ay, oo, pa ako pala.
Ayan. Ah, nag-ano na kayo ah. Nag-extension na kayo doon, ano? Ayos ah. Malaki na talaga. Ayan. Guys, uh, two by three by eight. Saka two by two by eight. two by three, uh, apat na piraso. Ayan. Uh, palaban na naman yung Mercedes-Benz ko. Ang bigat din yan guys, kahit ganyan lang yan. Bigat na yan. Kahoy. Tapos yero pa. Oh. Bale, malapit na naman tayo. Malapit na to sa farm natin. Yan, bali limang yero. Maliit lang naman yan. Silungan lang naman ng mga dekal, ng mga dekal, ng mga kabir. Yan, maliit lang. Yan. Kapal. Mura kasi dito guys, yung five hundred eight lang isa niya. Katawaran kasi natin. <laughs> five hundred eight. Discounted price yun. Do, uh, twelve feet yan. twelve feet. Yan. Kaya kunin ko muna yung pako. Ito pala yung pako. Yan ah.
Baka lumaki na naman kayo.
Yun. Thank you.
Kailangan ko, kailangan may sira ko.
Okay na. Ang pangalan pre?
G P.
G P. Ayan. Uh, shout out. Ikaw pre?
Glenn.
Ha?
Glenn.
Glenn. Ayan. And then?
Yun, shout out.
Shoutout kay Bunso.
Yeah, shout out.
Bunso.
Shoutout kay Bunso. Maligo naman sana si Bunso.
Uy. <laughs> Dinurog pa, dinurog. Ayan. Okay na siguro yan. Malapit na naman. Diyan lang sa sabi ng kampana naman ako.
Sir, tama. Sir, makakapromote.
Hmm.
Huwag lang ma-promote, huwag lang ma, ano, mag-resign.
<laughs> Ayan. Sige, thank you, pre.
Sige, sir.
Ayan. Yung mga ano, mabait na staff ni, anong pangalan boss niyo?
Yes.
Genesis. Eh, si Genesis.
Kami ang F four.
F four. <laughs> Sige, thank you. Ayan, na tayo. We have arrived. Ano na, kuya? Ah, nakikabit na yung poste. Hmm. Ano na? Parang kulang yung ano, pako natin. Ay, tatakbo na lang niya mamaya, no? Ayan. Guys, maya-maya konti, makikita na natin ang uh, forma. Ayan, so, pakain muna ako ng ating mga alaga. Balikan natin sila mamaya. Shoot sa kanal, kuya. Ay, teka, kuya, teka. Teka lang. Ano pa konti, kuya? Kailangan yung boost ba ng tubig? Shoot sa kanal. Para kulang eh. Naibaon mo na? Isa, ila, ilan? Isa pa lang? Ha?
Iwan na yung tubig niya. Sakto dito sa kanal lang.
So, kaya. Sige, yung, yung susunod na lang may, oh, sige. Okay. Sige, okay na. Nai, may, naibaon mo na pala eh. Shoot kaya sa kanal yan? Yan. dose yung yero kasi guys, pinahabaan natin. Para itong harap, may ano, may pananggalang sa pag umuulan. Yan, mas malaki yung kanilang ano, silungan. Ayan guys, kinapos tayo ng yero. <laughs> Lima lang yung binili ko kanina. Kinapos ng dalawa. Ayan, oh, bumili pa tayo ng dalawa uli. Hmm. Pero ito na. Ito na yung nakabit nila. Lima, ito na yung lima eh. Ayan, yan na yung lima. So, kinapos tayo ng dalawa rito. Ayan. Bumili pa tayo. Bali, ano pala kinain? Pitong yero pala, imbis na lima. Pitong yero. Ayan.
So hindi natin masyado tinaasan. Ang mga ano lang to, seven feet lang to guys, seven feet. Yan, para hindi masyadong mataas. Ayan. Yan na.
Bata, paano?
And then ito, uh, pinapalagyan ko kayo nat kayo natoy ng ano, uh, net yung ano, ilalim ng mangga. Kaya may, may didikit mo yan, no, kaya?
Dito?
Oo. Yung dyan lang sa baba, yung sa taas, okay lang naka, hindi na, batak na.
Ato.
Kaya pa, ayan. Pilitin mo. Para may space sa baba ba? Sayang din yung space eh. Ayan. So para hindi akyatan guys, kasi baka akyatan nila eh. Pag uh, na-discover nila yan, naakyatan nila yan. And then, masasanay na sila umakyat sa puno. Pwede, pwede kasi sila mag-overboard pag uh, nasanay sila umakyat sa puno. Overboard sila dyan sa kabila. Ayan, so ito, i-observe natin kung hindi nila akyatan. Pagka inakyatan nila, ang gagawin ko, itong isang buo na to. Yan, isang buo na yan. Uh, lalatagan natin ng net yung ibabaw na yan para talagang hindi nila, hindi sila makalipad sa puno. Pero ito, tignan lang muna natin kung ano. Mataas naman yung puno eh. Ayan. Ayan, mamaya. Lapit na matapos to guys. Hmm. Nakikita ko na.
Ito, papasok ko. Ito, di papasok ko. O, dito na lang.
Ayan. Ayan, ayan yung inahin natin punggok. <laughs> Iksi ng paa. Hmm, sara muna natin. Ito, pansamantala lang muna itong mga sarahan na to guys. Ayan. Yun. Diba? Okay, so alright. So, ayan po ang ating uh, entrance. Hmm. Ayan, sarado yan guys. Hindi sila makakalusot dyan. Uh, diba? So, dito ay pwede natin silang iwan-iwanan. So, ito nga, sinampulan ko na. Pinawalan ko na yung tatlong to. Hmm, ito yung ating uh, dumalagang hen. And then yung dalawa nating rooster na kabir. Ayan. Ito, dito lang sila. Dito lang muna sila. Sila muna gagamit. Tapos yung mga dumalaga pa na nandoon ay ipapasok na natin dito. Pero marami pa ayusin guys. Oh. Uh, lilinisin ko pa ito bukas. Kasi ano na nga, mag uh, alas singko na ngayon. Wala nang oras para maglinis. And ayan na. Ayan na po yung ating bubong. Atras tayo konti para makita nyo maganda. Hmm. Ayan.
Ayan, so yan po yung ating bubong. So, open lang po yan, open lang. Ayan, et, uh, ito, lalagyan ko pa ng mga hapunan to. Yan, maraming hapunan. Lalagyan tayo ng maraming hapunan dito, ganyan. Salasalabat na hapunan. Ayan, so yan po. So ito po ang magiging uh, lahat. Ilalagay ko dito lahat ng mga dumalaga na kabir. And then itong dalawang rooster naman na to, ito naman ang gagamitin ko sa kanila eh. So yan, dito na lang sila mag magsasama-sama muna. And ito, pinasara ko na rin. Hmm, nilagyan natin ng net yan para hindi nila malipad yung sanga ng mangga. Hindi sila makalipad. And uh, masanay sila kasi baka, baka masanay silang pumunta sa mangga. Uh, and then maka, ano, makalabas. Yan, so dadagdagan pa natin yan. Pagka may time ako na lang gagawa. Marami pa namang net na natira dyan. Hmm, yan, si Bulag, si One Eye. Then ito yung ating uh, rooster na isa na mas bata. Yan, abangan nyo guys sa susunod na vlog natin. Lilinisin ko na kasi to bukas. Bukas pala. Uh, ayusin ko na to, lilinisin ko na. And ilalagay na natin yung mga dumalaga na nandyan para lahat na eh, lahat ay nandito sila. Kasi hiwa-hiwalay, mga nakakulong eh. Kaya nahihirapan ako magpakain din. So mangyayari niyan, isahan na lang, dito na lang sila lahat. Ayan, iiwan na natin sila dyan. Ayan oh. Ayan yung bubong natin guys oh. Oh, hindi ko masyado tinaasan, oh. Hmm, kita nyo. Oh. Ayan. Yan, ganyan lang yan guys, oh. seven feet lang yan. seven feet, seven feet. Ito, syempre mas mataas, mga eight yata nangyari dito, eight. Ayan. Kasi klebe, yung klebe, kailangan natin yung klebe. Ayan. Okay, so alright. Bago tayo magtapos, shoutout po muna kay Sir Victor Kayanan from U S California. Thank you sir, maraming maraming salamat po and God bless. And kay Queenie, yung nag-assist po sa atin sa hardware and sa mga kasamahan niya. And sa lahat po ng mga solid kabokals and mga silent viewers, syempre maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Sa mga bago po sa channel ko, kung, nagu kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, tigil sa lahat ay kumilos at siguradong uulan ang ating amazing na buhay. Bye-bye!